Ipinakita sa datos ng Second Congressional Commission on Education o EDCOM na mahigit kalahati o sixty-two percent ang lahat ng mga guro sa mataas na paaralan ng mga pampublikong paaralan ay nagtuturo ng mga asignaturang hindi nila naging major o espesyalidad noong kolehiyo. Ang hindi pagtutugma na ito ay sinisisi sa kasanayan ng Department of Education na magtalaga ng mga guro batay sa availability ng posisyon kaysa sa kanilang espesyalidad, bunga ng limitadong budget para sa pagkuha ng mga bagong guro. Ayon sa datos na ipinakita ng EDCOM two sa harap ng House Basic Education Panel noong Huwebes, Agosto twenty-nine, ipinakita ng mahigit kalahati ng mga guro sa agham ay walang sapat na pagsasanay sa nasabing asignatura. Ito ay nagdulot ng pangamba sa kakayahan ng mga mag-aaral sa nalalapit na programa para sa pandaigdigang pagtatasa ng mag-aaral o Program for International Student Assessment o PISA na nakatakdang isagawa sa taong twenty twenty-five. Ang mga natuklasang ito ay batay sa pagsusuri ng EDCOM sa datos ng DepEd na sumasaklaw sa humigit kumulang seven hundred thousand o mahigit nine hundred thousand na guro sa pampublikong sistema ng edukasyon. Ang bilang na ito ay sumasalamin sa pag pinakabagong bilang ng mga guro para sa taong panuruan twenty twenty-three twenty twenty-four. Ayon kay EDCOM two Executive Director Carol Yee, ang mga kasanayan sa pagkuha ng guro ng DepEd sa lokal na antas ay nag-ambag sa problema na sa pamamagitan ng hindi pag-inform sa mga guro ng pampublikong paaralan ng maaga ukol sa asignaturang itinalaga sa posisyon ng kanilang inaplayan. Ayon sa pahayag ni Lee, kapag nag-a-apply sila ng bakanteng posisyon ng guro, hindi nakasaad ng asignaturang kanilang tinuturo. Marami ang nagrereklamo na kailangan nilang magturo ng mga asignaturang hindi natutunan sa kolehiyo.